Ano to?
Yan po mga dokumento ng mga drug hub dito sa Cavite at ang mga taong involved po sa katiwalian dito. Binigay po sa akin yun ni Kuya bago siya mamatay.
Iha, ang kasong to ay kailangan nating iakyat sa Sandiganbayan para managot ang mga opisyal na sangkot dito. Pero hindi ito magiging madali. Sino gumawa nito sa'yo?
Yung kasama niyo pong pulis, siya po yung gumawa sa akin nito. Siya rin po yung, siya rin po yung pumatay kay Kuya.
Huwag kang mag-alala. Hahanapin natin siya. Tama ka nang nilapitan at pinagkatiwalaan. Babae rin ako, naiintindihan kita.